Kung bigyan kaya natin siya ng dalawang daan libong piso at singkwenta sentimo.
Ay. Oh, oh, pabulunan na yata. Pabulunan.
Tao po! Magandang araw po! Tao po! Magandang araw po! Tao po!
Ano kailangan la?
Uh, may hinahanap ako isang pamilya. Uh, nagngangalang Ruben at Mariposa.
Di ko kilala eh. Hmm. Dito nga sila nakatira.
Nasaan sila?
Ewan ko. Dito nga sila nakatira nung araw eh, pero lumipat na eh.
Ha? Lumipat na?
Oo.
Eh, saan sila lumipat?
Di ko alam eh. Lumipat na sila. Tila sa bandang Quezon City. Tondo. Baka sa Pasig pa nga eh.
Ganun ba?
Oo.
Salamat ha.
Teka, teka, teka. Bakit naman interesado kang makita yung pamilyang yon?
Ewan ko. Kasi, yung mag-asawa may anak. Hinahanap nila yung anak nila.
Ba't naman interesado sila makita yung bata?
Hindi ko alam. <clears throat> Kasi yung bata, apo na mayaman. Yung bata, kung sino makakakita, may gantimpala. Dalawang daan libong piso. Hmm.
Talaga? Mm, teka, teka, teka. Eh, teka. Yung, yung naghahanap, lolo ba yung bata?
Hindi ko alam.
Ito.
Don Pancho.
Don Pancho? Anong apelyido?
Hindi ko alam.
Walang hiya.
Ito,
Hmm.
dalawang daan libong piso.
Si Don Pancho, yan yung lolo ng bata. <laughs>
Saan ko naman makikita yung Don Panchong yan?
Hindi ko alam. <laughs>
Walang ya, naubos pati yung perang binigay sa akin nung babaeng nakaitim eh. Ganyan din ang tinatanong eh.
Babae nakaitim?
Oo, oh, nakasunglass pa nga eh.
Nakasunglass?
Oo. Oh.
Yan din ang tinatanong?
Oo. Oh. Diyan, diyan, diyan pa nga dumaan eh. Baka nasa lubong niyo pa eh.
Ganun ba? Salamat ah.
Teka, teka! Hoy! Pera ko, hoy! Hoy!
Pamboy, na naunahan tayo.
Oo, ano yun?
Babae.
Babae.
Nakaitim.
Nakaitim.
Nakasalamin.
Babaeng nakaitim na nakasalamin.
Oo.
Hanapin natin. Pirang buhay ito. Hindi natin naabutan yata yun eh. Kupad-kupad mo kasi.
Ano makupad? Ikaw nga lagi nasa huli. Ay, square na tuloy tayo.
Ah, sip ka. Sabi ko na nga ba, ikaw yung nakita ko. Ano ginagawa mo rito?
Kayo lang ba gusto magkapera?
Susumbong kita kay Don Pancho.
Loko. Huwag kayo maingay. Yung babae, nakaitim, nakasunglass.
Oh.
Nakita ko, dito dumaan.
Dito?
Oo.
Tara!
Uy, paano naman ako? Sama niyo naman ako. Sarap!
Ayun! Babae na kaitim!
Ayun yun! Dali, dali! Dalian ninyo, baka makawala!
Bakit ho?
Hoy! Ba't ka nagtatanong-tanong?
Halika, halika, halika! Yung bata, yung bata!
Anong nagtatanong-tanong?
Ikaw yung babae kumita sa bata, ano?
Anong bata?
Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Amin lang yung perang yun! Aray ko!
Bastos!
Aray ko! Langya ka!
Ayun!
Ayun!
Ba't ka nagtatanong-tanong?
Anong nagtatanong-tanong?
Ikaw kumita sa bata, ano?
Anong bata?
Yung bata! Yung bata! Nagmamang-maang ka pa. Amin lang yung perang yun! Amin lang yung salapi! <laughs> Sala... Anong pala ko? Anong pala ko? Aray ko?
Yun!
Ayun!
Hoy! Hoy! Ma Hoy! Ba't ka nagtatanong-tanong?
Anong tatanong-tanong?
Ikaw ang kumita sa bata, ano?
Anong bata?
Bata! Nagmamang-maang ka pa! Sa amin lang yung... Aray ko! Manhid na nga eh.
Sana to.
Ito. Eh, ang dami naka-sunglass.
Ang dami nakitim!
Ayan, ayan, ayan. Oh, ang dami to, ang dami.
Hoy, kausapin niyo.
Ayaw, ayaw. Magana mukha ko, kayo na magtanong.
Ikaw na, ikaw na.
Oh. Mm. Mm. Uh, mm. Saan ho, libing?
Yeah! Ayun! Ayun yung babaeng naka-itim, oh!
Oo nga. Habulin natin!
Tara! Ay! Hoy! Hoy!
Ang ibig mo sabihin, mahinang klase ng taong inutusan natin, inupahan natin para hanapin ang apo ko.
Hindi naman ho sa mahina. Masipag naman ho eh.
Ah,
Kaya lang eh, parang pinaglihi yata sa aksidente.
kung, kung bigyan kaya natin siya ng dalawang daan libong piso at singkwenta sentimos.
Ay. Oh, yeah. Oh, tubulunan na yata. O, eh, ano ngayon ang plano mo? Ayaw mo na. Bay, sabihin mo lang. Okay lang sa akin. Dahil masosolo ko na yung dalawang daan libo.
Hindi, uy, ah. Kaya nga ako sumama dito para mag-plano uh, ng ibang strategy.
Ba't naman ginagano mo yung bata?
Bakit, Mamoy? Kakasa ka ba? Ha?
Tama. Hindi. Eh, hindi naman sa ganun. Kaya lang, kawawa naman eh. O, saan?
Oh. Ano? Tigas talaga ulo mo, ha? Ano? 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 Tayo! Oh!
Sawang-sawa na ako sa gulpe at bugbog ng tatay mo. Kaya ngayon, manlalambot siya, tsaka iilag ko.
Hmm?
Kala mo, ha?
Osang! Ano nangyari? Andito pa amoy ko.
Tito Pamboy!
Ah.
Pamboy? Ano nangyari?
Nahilo. Nahilo. Ay, Nahilo.
Anong?
Ah. Ah, ah, teka.
Teka, teka, teka,
Dito. Sino pumatay na ilaw? Lalabo pa rin.
Teka. Ah, ah.
Ah, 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 ah. Ah. Ah.
Eh.
Ah. Ah.
Ano bang?
Sakit ang ulo ko. Parang, parang gusto ko humiga.
Ah, oo, sandali, sandali. Dito ka humiga.
Ah, ah. Eh, bali na. Wala, wala, wala. Wala. Ah.
Mm-hmm. Osang, ano ba talaga nangyari?
Wala, nag-aaway lang sila ng tatay ko.
Hmm.
Ha?
Osang, sabihin mo na yung totoo.
Ang alin?
Naku, para ko nang nahulaan. Nakialam na naman si Tito Pamboy sa bugbugan ng mag-ama. Kaya ayun, siya tuloy nabugbog. Eh kasi naman to si Mang Pamboy eh. Masyadong martir. Kaya yan, napuruhan.
Ah, oo nga pala, napuruhan nga pala ako. Nahihilo na naman ako.
Pamboy, gusto mo talagang mapuruhan?
Hmm.
Kanina pa ako nakakalata eh.
Ate! Sandali!
Uh, Minerva.
Ay.
Eh. Edong, ikaw na bahalang magpaliwanag doon kila Don Pancho, ha? Sabihin mo nangyari.
Oo, ang bahala eh. Makikita din naman nila may pasay. Eh.
Basta huwag mo lang kakalimutan yung pinag-usapan natin kagabi, ha? Walang onsehan.
Oo, pero doon yan, pwede?
Mm-mm-mm.
Mm.
Buti pa, hatid na kita dyan sa labasan. Baka mamaya, nakakatuwa ka pa dyan, madagdagan pa yung pasa mo. Paano may magtatagol sa'yo?
Hmm. Pagtanggol. Eh kung yung spare ribs mo sa kaliwa, nagkabali-balik, gusto mong pandagdagan sa kanan.
Pinagbigyan ko lang yun eh.
Hmm. Pagbigyan. Hmm. Eileen, oh, tutuloy na ako ah. Salamat doon sa nakakabundat mong almusal.
Hmm.
Hmm.
Salamat din sa tulong mo.
Bira, wala yun. Eh, alam mo naman kami ng tito mo, body-body kami yan. Tsaka tinutulungan rin niya ako sa mga kompromiso.
Kaya pala pati sa bukol eh, share kayo. Hmm?
Hmm, hmm.
Masakit pa ba?
Aray, masakit. Tsaka nga pala, Jeline, tulungan mo naman ako kay Lilian, oh.
Oh.
Kasi tinamaan yata ako eh.
Naku, terror ang nanay nun eh.
Terror o horror?
Terror.
Sayang. Gagamitin ko pa naman yung bawang tsaka krus.
You can do it. Gamitin mo lang yung charisma mo. Diba?
Pero tutulungan mo ako.
Akong bahala sa'yo.
Okay.
Hmm.
Hmm. Ah.
Oh. Ano hinihintay mo dyan? Sino ba sa boy? Doon ka na, baka masungkit ka pa.
Tito naman!
Ay, buhay.
Op, op.
Huh.
Teka.
Ha? Huh.
Baka nandiyan si Roland.
Hmm? Hmm. Pagtatanggol mo ko, ah. Hmm. Hmm.
Osang, tatay mo.
Hmm.
Wala ho.
Wala, ah.
Bakit?
Sinisiguro ko lang.
Mang Pamboy, bati na tayo ah. Di po pala kayo masungit eh. Mabait po po pala kayo eh.
Salamat, ha. Yan. Ano ba yan? Busy-busy ka. Ano ginagawa mo?
Ididikit ko alkansya ko.
Tiyaga mo rin, ah.
Siyempre, may kasabihan. Pag may tiyaga, may sinigang. Pau.
Teka, para mali, ah. Di ba nilaga?
Eh, ba't marunong ka pa? Eh, yun ang gusto kong ulam eh.
Hmm, nakita mo na, kikialam ka pa kasi.
Saan napunta ang pandikit ko?
Pamalay namin.
Nasaan na yung pandikit? Pinatong ko lang dito ah.
Nako, ah, mapagbintangan pa tayo dito. Osang, pati na tayo, ha? Ah, sige.
Oo!
Hmm. Eh. Eh.
Pamboy!
Eh.
Bagong style yan ah.
Style? <laughs> Oo, oo. Eh, alam mo naman ako magdamit. Versatile.
Ah, <laughs> ah. Ayop ka rin, Pamboy, ah. Nakiupo ka lang, nagtangay ka pa.
Teka! Pandikit ko!
Eh, ano?
Mang Pamboy! Mang Pamboy! Andiyan pala yung pandikit ko ah. Sorry!
Padikit!
Hmm.
Dylan! Dylan! Dylan, liga rito natin kitsupit ko! Dylan!
Pamboy?
Ah!
Ano yan? Ano yan?
Eh,
Hmm, bakit? Nakadikit?
oo. Si Osang eh.
Um, kaya pala. Halika, tulungan kitang tanggalin.
Ha?
Oo.
Huwag.
Hindi, okay lang yun.